Kung hindi dahil sa akin, hindi ka makakalapit kay Federico. Karapatan ko malaman ang katotohanan.
Robert, ilang beses ako nagplano sa loob ng kulungan. Ilang beses kong pinag-isipan kung paano ako makakaganti kay Federico. Yun ang nagbigay ng lakas sa akin. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ako nakakabawi sa kanya. Gusto kong maranasan niya ang mga naranasan ko. Gusto kong maranasan niya ang pait ng pagkabigo. Kung dahil sa kanya gumuho ang buong mundo ko. Oras na para para mundo naman niya ang gumuho.
<laughs> Ang galing.
Yan ba talaga ang motibo mo? Nagsasabi ka ba ng totoo?
Galit lang ang nararamdaman ko sa puso ko. Walang-wala na akong nararamdaman pag-ibig para kay Federico.
Oh, sentiment.
Pare, sagot mo ba to?